What's up guys? So, magandang umaga po sa inyong lahat. So, andito po kami sa probinsya namin.
City Jill.
Mafia dito ito.
What's up, what's up mga kasoya, samahan niyo po kami panoorin ang bagong content at bagong experience ngayong araw na to. At nakasakay kami ng bangka papunta sa probinsya namin dito rin sa loob ng Cotabato City, na kung saan nag-ani po kami ng uh, kakaibang gulay na hindi pa nakita ng lahat at hindi pa alam ng lahat. Ang gulay na Palawan kung tawagin sa amin. Kaya tara na, alamin natin kung anong klaseng gulay ito.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, good morning sa inyo lahat. And kumusta kayo lahat? What's up mga kasoya? So yun, uh, nandito kami ngayon sa probinsya namin kung saan ito ay tinatawag na Inungkugan or Ilud, banda, no? So actually itong lugar na to is uh, may-ari nito is yung bapa namin, pinsan.
Pangatog.
Yan si Bade.
Gaparan.
Yan po, si Papa Red. And then, ngayon is nandito kami dahil may naispatan kami dito na kung saan isang uri ng vegetable na hindi pa alam ng karamihan.
Gulay.
So kami lang nakakaalam dito na ang pangalan nito is Palawan, no? Palawan. So mamaya, papakita namin sa inyo kung paano kunin at saka paano lutuin. So ngayon kasama ko ngayon si Julius.
Julius.
And then si Wingman.
Baba.
Ay, sorry, magbabalik.
And then si Lekeds.
Long time no see.
Wala na yun si uh, Saido, no? Kasi my work busy. So yun, uh, ang lingkod, Yatnin at saka cameraman natin,
Sir.
Si Acero.
Stadium.
So guys, paling na buhay si Baby Hama ngayon.
Okay, ito si Baby Boy.
Mm-hmm.
Kulay.
Baby Boy.
Hello guys, shout out pala kay Tito Bong Madrid. Hello guys, shout out kay Tito Bong Madrid.
Hello guys, shout out pala kay Acero. Ano, gaano kalawak yung mga area namin dito sa Inungkugan. Doon tayo kay andun yung Palawan, no?
Guys, ang challenge namin is Palawan. Pero walang pawn shop ha. Palawan na pagkain to ha. Okay guys, ito ang Palawan.
Ano ganun? Ang yan, Palawan siya.
Pero hindi po, walang pan pawn shop to ha.
Walang pong.
Walang Palawan pawn shop doon sa city.
Walang pong yung siya pa.
So, okay mga kasoya, so isa yan sa mga gulay. Sa dito sa amin, marami yan. <coughs> So, hindi ko alam kung sa iba meron. Pero ang tawag nito sa amin is Palawan.
Mangilay ta sa umbusin.
Eh?
Amba.
So, yan yung pwede lutuin. Yung mga umbos, talbos ng Palawan.
Ganito. Barikos.
Barigos. <laughs> Ito say. Ayan, so yan yung pwede lutuin at kainin kasi uh, malambot.
Okay guys, nandito yung umbos. Umbos ng
Palawan.
Bagyang.
<laughs> Bagyan ko na po.
Nakakuha na ako ng umbos. I love you three.
I love you three.
I love you three.
Yan, very good.
Yeah.
Very good. Uh,
Ya, umbus. <laughs>
Bakit malaki?
Oh, nana.
Maliit ito.
Uy, nana. Uy, dalam eh.
No.
ayun guys, so isa rin ito sa nahanap namin itong, anong tawag dyan?
Palawan.
Phone shop.
Yung dito, ubod ng
Ubud.
Ubod ng Palawan.
Palawan.
Sige ka.
Dito sa ilalim ng lupa.
Nakatama ka pero hindi ka nakapatay.
Parang ubi, no?
Kuno niyo?
Parang ubi.
Katakot mo, takot.
O kamote. Parang kamote.
Oh, umbos.
Yan.
Ito yung umbos ng Palawan.
Ano ba? Pamang kanina ba?
So ngayon guys, ito yung pangulam namin.
Ya ba? Hmm, ya ba?
Itong dahon niya, old talbos ng Palawan.
Ito, sarap ito, masarap. Gatain ng nyug, gatain.
Oh.
Ito yan sa gata.
Puwit ng Palawan. <laughs> Malapit sa Bohol.
Oh, meron pa. Nagapakyan pa niya?
Bay, kapag na.
Pwede ng brat.
No, tapos tampadin mo sa kung pamula.
Hmm. Pakanan.
Ito guys, bagyang ha. Ang bagyang Makati ito, Palawan.
Masarap.
Masarap. Masarap kainin. Kung maluto.
Ano ba? Naibalik ano? Nakita. Hindi mga slab.
Busod nga sa balian.
So ito na yun. Ito na yung laman. Sabi niya sir na puwit ng
Busod nga ulit.
Grabe, hindi na siya makuha. Itanim.
Ito itanim ulit.
Para magtubo.
Para magtubo.
At muling, at muling magbabalik.
Mm.
Ang ito po yung laman ng Palawan. At saka ito yung umbos niya.
umbos.
Okay guys.
So ito is uh, lulutuin namin with gata para pang ulam.
Oh.
And then itong isa naman na uh, ano yung tawag dyan? Yung sa ubod ng Palawan is okay, pang merenda.
Ubod. Ubod ng Palawan. Ito. Pang merinda natin sa
Pang merenda.
Ito, ito. Ito, ito. Tingnan nyo. Ito, ito. Yan. Yan ang ubo dito. Oh, yan. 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 Yan ang ubo dito. Ito, ito. Yung dahon niya na hindi pa nagbuka.
Bukaka.
Nagbaka. Oh, yan. Masarap to. Pagkatain ng nyog.
Tamis-tamis yan.
Oo. Karami-rami pala dito. Yan, oh. Oh. Yun.
Sana yun?
Ang makan man.
Namin yan with gata. Oo. Sino magluto?
Si Wing! Si Wing!
Man.
Wait, uh, itong palawan na to guys is isa sa mga uri ng gulay dito sa amin sa probinsya namin sa Cotabato City.
Ang gulay. Gulay.
Kumpleto yan, pati parang kamuting kahoy.
Oo.
Gulay pa.
Alam nyo guys, basta Palawan, sikat talaga guys.
Gulay pa plus
Sikat talaga ang Palawan.
Eh, marami.
Pero walang konsyo.
Alam mong kasikat niya.
Malapit sa Bukidnon.
Shout out pala kay Roro Madrid.
Roro Madrid.
Anak ni Tito Bong.
Okay.
Ito Bong Madrid.
Shout out pala sa'yo.
Okay, thank you.
Abangan nyo mamaya ang challenge namin. O paano gawin ito.
Guys.
Paano lutuin.
Paano lutuin?
Uh,
Paano lutuin ni Wingman?
Masarap man to.
oh, for me and for you.
For you. <laughs> For information.
Shout out pala sa mga single dyan. At saka huwag kayong magsawa manood sa amin na ito ba ang pagkuhan namin, video namin.
Probinsya.
Probinsya, buhay. Pero mahirap talaga ang probinsyang buhay. <laughs> Huwag niyong tikman. <laughs>
Hey guys.
Sa kanta naman, bakit kung sino ba lang kang marunong magmahal?
Sino ka? Uh, so ayun guys, so natapos na yung pagkuha namin ng palawan na gulay. So yun, uh, lulutuin na namin yung gulay. So hindi ko alam sa, sa iba or sa inyo kung anong tawag dito. Pero sa amin is palawan.